So mga kabro, yan po ba ang ibuboto nyo? Tatakbo daw siya ng party list ng um, vendors? Mga kabro, paano kung ibuboto nyo yan at ganyan ang ugali niya? Paano kung nanalo yan at may lalapit? Ganyan nga, picture nga lang oh. Tingnan mo, kawawa naman yung taga-kababayan nating Capiz. Ayan, maayong buntag sa inyo dyan, Capiz, no? Shout out sa inyo lahat dyan. So, grabe kayo. Pumunta dyan para makipag-picture lang. Ganyan lang. Ito ay upload ni Romnick, um, Redbird, na sa kanyang reels, eh, diwata nyo, may sariling mundo. Talaga, may sariling mundo naman talaga eh. Kita nyo naman, nagpapicturean nyo, hindi man lang tumingin ng kamera. Grabe diwata nyo ha. Ito, panoorin nyo mga kabro.
Saan po kayo galing, sir? Sa Iloilo? Iloilo po. Grabe, layo ah. Capiz? Capiz ang iba. Sige, sir. Thank you.